Good morning, guys. Good morning, people. So mao na ni status atong balay karon. So nagkamulo na og hollow block sa mga dingding. So usa sa atong trabahante, kaning bata itong mabatang maliit na ito, na isang magaling. Magaling na talaga siya, guys. Ito si John Mayer Padayaw. Ang batang matulungin sa kanyang ama. Sa murang edad niya, guys, marunong na siyang gumawa ng bahay. Pila na edad mo dyan? 9 ka dyan ba? 9 years old? Oh, 10. Sa 10 years old na bata, guys, oh. Kita niyo, guys, nakabalo na gid siya kayo pitik-pitik sa iyang palita. Na bang siya sa iyang papa, iyang magulang si Nono, ang tigmasa sa simento. Nono, saba. Tanawan niyo, guys, yun sa niya pag sa iyang palita. Oh. Howd kay na. Yan ang bata, marunong sa buhay. Marunong magsaing ng kanin, marunong magluto, marunong maghugas, marunong maglinis ng bahay, marunong gumawa ng bahay. Yan ang batang hawd na kayo na siya, guys. Oh, kabalo gid siya, guys. So di gina iya binuang, di gina iya dula-dula. Kabalo gid siya. Oops, oops. Da. Kabalo na na siya mubutang og hollow block. Muna inyong kuan. Muna inyong idolon, mga bata, di mo sig dulag cellphone. Tabang mo sa inyong papa o saon pag trabaho o tanaw sa Jan Jan oh. Oh, da si Jan Jan.
Kani sa trabaho sa mga dinagko na rin ni guys, pero siya guys, wala na. Nagtuon na siya, tuon-tuon siya. Tsada ning bata nga nanay na balaan. Oh. Wa na. Pulido na nga trabaho guys. Kita ni mga iyang kuan.
Eh, ano din nono kan? Eh, haba sa ano eh.
Humana ni siya module guys, muna nagtabang-tabang na siya. Basig na mag-comment nga nagmodule, humana na siya module. Ay mo kabalaka, module na na siya. Humana yung module, tabang na rin siya oh. Daghan kay bata karon naghigda-higda, nagsilpon-silpon, naglaag si Janjan, nara gyud na siya diha, tabang na siya oh. Ilan man nimo ang bata nga na interest pas? Kay mukuan mo gyud na siya. Apil-apil.
Kay ko
Para makita ninyo maayo atong ibali. Atong gaingon guys. Oo. Okay.
Ito, snack. Puto.
Butaran to, butaran to di labas di na.
Ah.
Di na sa butang di kurante.
Pwede ko pupuntangan ito.
Eh, ala na lang na to ba sila?
Oh.
Ala, along black.
Na.
Anakon, ana.
Oh.
Di ba? Parang murag dito mo ano Di ba?
Ayag.
Ikaw na bahala diha.
Oh. Para mahayag siya.
Oo.
Lami lagi siya puto.
Ah, man kapalit ka na.
Suki na ko.
Tiguang. Diba?
Bugas no? Lami sa itong pagod-pagod ano.
No, iwi pa, iwi. Iwi.
Tarong ka to.
Yoy, ikaw lang.
Tawag lang sa dyan ba? Tawag lang sa kay ato ra ta karon no.
Bag.
Karon.
Kay ikaw lamang. Diyan, kita ka kalabasa. Baligya dito dyan.
Naa kan.
Na? Unsa pa?
Basta naman.
<laughs> Unsa pa lain? Kalabasa og.
Ay, okay.
Hindi ba ka magpatkuan? Hindi makakamera. Pastor na lang. Okay. Kapalit sa kong kalabasa kay bakutan ta.
Isa?
Ha?
Isa.
Unsa isa? Balisin ko lang.
Pas.
Isa naman.
Dili isa ka buok niya palit lang ko kuan.
Ito pas.
Isa dapat.
Palit Palit lang ko ano niya.
Ah.
Kaya isa sa mga ako.
Dili.
Ha?
Ito nang tana kong nida pas. Nga to mag akong gipunta no, siya lagi gunitan.
Oh.
Nga na ya sa
Kani dayon sa lain. Yan to lain. Kalabasa.
Han mag-utan ko ano sa ko isubak anihan.
Na may isubag diya mere daghan.
Isda, bulad.
Pwede bulat bulinaw.
Tanaw na ko ila choy.
Munggos ka?
Dili ay. Utan ra ba utan?
Ay pag ginagmay ang na isda diya na.
Katong ginagmay no?
Gagmayon ba kanang murag
Dili naman ko'y ginagmay katong salin atong nagkilaw ka ba?
o kana may isubak.
Kay naman ko'y kinilaw, nasad ko'y kuan. Kanang inununan katong sobra atong akong giingon nga tamban nga lahi nga tamban. Oh no! Amo sudan guys, utan saya. Utan karon kay di kayo magsigig kuan. Kani mo nito kuan sa atong kinilaw. Nung ang pag-space. Mulmul gud akong tiil.
Ha? Naray nilitan oh.
Eh!
Oh.
Ito mo na isa ka silupin nga sili.
Oh.
Tara, isa ka silupin.
Lagi giunsa man nimo na pagkuha dito?
Sa kasulod kina sila.
Sa jud ay kasilopin kay giapil man nimong kuan.
Para ka lang mo kayo.
Uy, asa man ka? <laughs> Asa ka nang kamunggay?
Amo gyapon.
Uy.
Ah, kay kamunggay dito.
Ha?
Kay kamunggay dito. Sili pod.
Tara silyo.
Oh, kani kay lami kani kay itong kinilaw. Very good. Thank you.
Kapoy ay.
Kapoy de. Relax sa.
Tangan na to tong kuan, brother.
May gali na sila pinikas nga isa ka kanang baligis.
Brother.
Kay buo man dapat ilang baligya kay madaot daw kung baligis ra.
Tayo to tong bintana bitaw sa kuan CR nga tong ana-ana ba?
Madaot. Sila
Asa?
Ah, kanang murag takob-takob.
Kana sa subdivision kay tuklap-tuklap ana-ana wala pero glass ya.
Oh.
Ana para sulod ang hangin.
Oh.
Tayo to diya sentro.
Tem, ingon daw si mama, mangayo daw si mama og kuan.
Gamay kanang di na maabot og daw ba. Di na ma
Unsa?
Kililaw.
lili diya sa ubos.
Kinilaw.
Oh.
Kana nga level oh, mati naman na.
Wala di kay ko dito pipino.
Di naman ka ma kuan na
Wala oy.
Wala.
lili diya.
Patanas Choy dito eh nga ko Choy. Namoy ka ng buwad bulinaw.
Ikaw ra. Paano ako ni masili re?
Di na ko kasabot ang cellphone ba ilabog na may kadugayan eh. Makakwarta lang kog dako ilabay ka.
Labog lagi daw ng cellphone dyan.
Mudayal ra bag iya.
Ako ano na be?
Wa pa kay nako gilabay.
Wala kang ilabay dyan.
Wala tari.
Talo.
Hugga galing ko, di ba labay na ko na, di ba? Punit na yun. Mudayal lagi ang ulit kay ko. Di na ba ito madakpan na kinsa gidayal?
Wala, pandula na ko na.
Diri ibutang be.
Bagid.
Sili be. Ao.
Diri ipambutang.
Nang lata sa ilalom.
Oh. Yun sa giharos man sa mga kukuha.
Ilabay bitaw ng 20 ba dyan?
Yung si mama malay kuha ni.
Aw.
Ilabay ni mong 20.
Oh. Ah, di aragante.
Diri isa ra diri oh. Dadamian ni halang ni nga siling.
Hala kayo.
Sili. Ha?
Halang. Basig duha ra ka silya. Basta makaingon jud agay.
Agay. Ingon dai agay.
Oh.
Uy ayong siliha kay ingon kag agay.
Kuya may nagtanom man eh.
Wa ba din maklaro mga tawhana.
Si kuya.
Oh, di na mapunta.
Wow, puno jud ni siguro. Oh, nangapanit pa lang.
Ayo pag kuan ha, ayo pag kuan na, panginaw dayon ha. Kay ang kuan na, uy, maabot sa mata nimo. Diri ah.
Hindi ka kan.
Datong hugasan ra ang sugat niya. Wa. Diri ah. Diri na dito dong oh.
Saan ko to pag take off atong minida ba? Jakan niya.
Ah, nakaana di siya.
Yan!
Johnny boy. Oh.
Love ako isa ito talaga.
Uy, ikaw bitaw no kay madunggan dali ang istorya. Jukir kay ka na.
Wala na signal lab.
Isa na yung gitawagan ko.
Ay, matang kabalo.
Oh, nangatagak.
Ala, nangatag.
Waray ko na nito eh.
Hmm?
Tulo ra.
Ubot na lang katagipon.
Mukhaon ba di ka kinilaw?
Nagbani, antos mo sakit.
Mukhaon ka kinilaw? Ha?
Tulo ra.
Okay. Matanaw sa control ko ano. Lamas eh.
Grabe ka dagara.
Ah, dili naman siguro hala ka.
Ihurot na yung mga nukos rin.
Mas, mas, mas.